So ayan guys, nangunguha si kuya ng ano, ng pamain. Tawag dito sa amin sa Bisaya o sa Waray, hulalahipan. Yan, hulalahipan na dagat. Hulalahipang dagat yan, oh. Gumagalaw pa guys. So yan. Bale gagamitin to ni, o ipapain to ni kuya mamayang gabi. Hanggang umaga daw sila pag nag-aano nito. Pag namimingwit sila doon sa medyo malalim-lalim na part. Yan. Ito yung pamain na pang anti-zero. Ito guys ah. Pamain niya na anti-zero mga idol dyan sa ano, pag namimingwit tayo sa dagat. Yan. So grabe nga pala ka ano, kahibas ng dagat ngayon, oh. Yan mga idol, oh. Grabe kahibas ng dagat. Sarap mamingwit sana kaso wala nang time. Mag-ano na tayo, magbenta na tayo ng sisig mamaya. Yan. So sa next vlog natin baka maano na natin yung ano, yung ibang lures na gagamitin natin sa pagfi-fishing natin. So dito lang muna ako. Yan. Kumbaga short video lang to. So ayan si kuya. Nagakuha ng ano, ng pamingwit, ng pamain para mamaya mga idol. So try natin tingnan kuya. Yeah. Lambot ng pinagkukuha na ni kuya.
Parang maraming sasing yata to dito guys. Maraming sasing dito ya.
Wala. Wala yun.
Sarap yung sasing pa naman. Yan o. May nakuha na naman o. Kunin natin yung lagayan ni kuya. Uy. Lubong na ako. <laughs> Ginagamitan lang ng pala ni kuya para makuha yung pamain.
Payat.
Maliliit. Yan. Bale mag-iiba siya ng spot o ng area na pagkukuhanan kay medyo maliliit yung nakuha niya dito sa area na to. Kaya uy, parang talsikan yata tayo ah. Malalaki. Malalaki yung nahuli ni ano, nakuha ni kuya. Minsan nasa malalim rin sila, no? Yan, no? Yan, dami na. Yun. So ganyan lang mga idol yung pagkuha ng ano, alupihan dagat yata yan dito. Yun, dami oh. Sana makarami si kuya mamaya. Yan. Yun na, sumiksik na oh.
Yun o. Laki. So parang naputol. Doon, pinagbabawalan nila doon sa area na yun manguha ng ganyan, no? Yan guys, ah. Kapihan dagat. Loh, lumalangoy na yung isa, oh. Dati natatakot ako niya niyering maghawak. Yan guys, oh. Dami na. Dami na siya nahuli. Ay, pupunuin mo yan, ya. Para pang umaga, pang hanggang umaga talaga yung pamain. Ubos rin yan. Or sa isang kawil, isang piraso. Grabe. Pero madali lang yan siya matanggal kasi maliliit. Yan. Haba oh. Yan yung malaki. Kung ganyan sana. Mabilis makapuno. Wala na.
Dami na yan nahuli ko. Nakuha. Pamain. Para mamaya. Lumalabas na. Kumakagat to guys pag ano, <laughs> pag nabigla kayo. Nangangagat. Yan. Ang dami. Grabe kadami na guys oh. Para na siyang spaghetti. So dito lang yan guys na kukuha oh. Sa area na to. Dito sa tabi ng ano, ng Hartman. Yan. Diyan lang yan sa mga tabi-tabi, gilid-gilid guys. Yan. Kinukuha ni kuya. Yan. So sa gustong mag-try niyan magpain. The best na pamain yan para sa mga ano, sa mga kanuping, at saka sa mga triple tail. Yan. Mga maming-maming na maliliit yan. Yan yung mga gusto nila. Siguro pati ano niyan, pati lipti. Kain rin yan, no?
Hindi ah.
Ha?
Hmm.
Oh, hindi kumakain yung lipti?
Kumakain sa gantong paa.
Doon sa ano, doon sa Kamuning, nung nagpunta ako doon, nagfishing kami doon. Yung pinapain nila, yung sasing.
Okay?
Oo, sasing. Pero ginagawa nila, pinapain nila sa ano, number 62 yata. 62 na ano, na numero ng kawil. Yung single hook lang.
Oh.
Tapos ginagawa nilang kitang.
Facebook kita.
Kumakain man yung lipti, pati kanuping. So ayan guys, bali hanggang dito na lang muna yung video. Bali sa next video natin ay magkakasting na naman tayo. So anuhin lang natin, abang-abangan lang natin yung tides sa siguro sa hapon na tayo kasi walang tide sa umaga mga idol.
Puro malalalim yung tide sa umaga. Bali sa hapon lang talaga tayo makakapag-cast dito sa area na to. Saka sa iba. Pwera na lang kung magpaisla tayo. Yan. Try nating puntahan yung Isla Pandan at saka ano, Luli Island. Yan. Try natin yan dyan. So, ayan. Hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa suporta at saka fish on. So, nandun si Kuya. Nagko-continue pa rin siya magkuha ng ano, ng pamain. Ayan guys. Babush.